Pila pa rin tayo sa ano, sa tawag nito, pilahan sa dito sa slaughter. Yun, ay kumain na tayo, kakain na tayo kasi gutom na tayo yan. Itong ulam po, ampalaya, oh, ampalaya. Sinahugan ng itlog. Oh, di ba ang sarap? Mm. Sarap eh. Nagbaon na ako. Hindi mahirap na. Mahirap na malipasan ng gutom, di ba? Kaya ako'y nagbaon na. Kaya, kain tayo. Sarap. Sarap guys ang ampalaya. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Okay guys, kain tayo. Sarap oh, ampalaya. Baon na ako guys kasi alam ko. Alam ko dito sa slaughter, pilahan. Hindi ka makauwi agad. Kasi marami din nakapila. Kaya utak gamitin. Magbaon tayo. Sa lalabas ka ba yan kakain? Mag-restaurant ka, mahal. Di ba? Mahal sa restaurant. No? Dito na lang. Ganito na lang. Baon ka na lang. No? Sarap. Sarap na nga pala guys. Hmm. Sarap. Pag ganito guys na no, December hanggang bagong taon talaga busy ang tao. Hmm, sarap. Hmm. Sarap.
Okay guys, kain tayo. Mm. Ito ang buhay ng biyahero, di ba? Kung saan ka nalipasan ng gutom, doon ka nakakain. Mahirap kasi pag walang restaurant sa pinupuntahan mo yun. Diba? Sa daan. Kaya mas maigi, magbaon ka. Para anytime kung saan ka na magutom, lalo matraffic, pwede kang kumain sa daan. Diba? Mm. Tapos. Mm, di ba? Tapos guys, go. Mm. Mm. Ah. Ah. O, di busog tayo. Okay, guys. Yan, thank you so much guys. Pila na tayo. Tayo ng sunod. Yan, thank, thank you so much. Bye bye guys. O, di nakakain ako. Utak lang gamitin. Tipid pa, di ba? <laughs> Bye bye guys. Bye bye.